May nagtanong sa akin, nagsisisi daw ba ako na nandito ako sa Canada? Mahal ang mga bilihin at ang mahal ang tax dito sa Canada. Libre ang medical dito, guys. Uh, ang gusto ko yung culture talaga. Wala talagang pakialamanan dito. Walang diskriminasyon. Hindi naman totoo yung trabaho-trabaho lang. Basta mayroon ka isang job na maganda na yung pay. Kahit isang trabaho lang pwede na. Kung kontento ka na doon. Yung iba kasi, kaya naman sila nagtatrabaho, gusto pa nilang uh, kumita ng malaki. Yung iba naman, gusto pa nilang bumili ng mga properties. At yung iba naman ay nanghihinayang sa mga job opportunities na nandyan lang sa paligid. Sobrang dami kasi mga besh, ang hirap talaga niyang tanggihan habang malakas ka pa. Uh, parang gusto mo nang humataw ng humataw kasi ang dami talaga nila. Ang dami maiipon, ganun. Hindi naman dahil sa hindi kasya yung kinikita namin. Yung iba, nagdo-double job kasi ba, may sinusuportahan sa Pinas. Kasi marami ka pang oras. And imbis na imukmok namin sa bahay, eh, itrabaho na lang. Napakalawak na opportunity. Kung gusto mong humataw, gusto mong magpahinga, gusto mong mamili ng mga properties, gusto mong maging mayaman, gusto mong maging simple, gusto mong maging bongacious, gusto mong maging uh, branded na mga gamit mo, maging simple lang, walang pressure, chill ka lang kung gusto mo. Gusto mong pakahaggard, okay lang din. Gusto mo na may sasakyan, o hala, hindi ka, hindi mo feel mag, mag-drive, pwede. Alam mo yun, may choice ka. Yun talagang gusto mo, hindi yung dinidikta lang sa iyo ng society. Yun yung madal- yun talaga yung gustong-gusto ko dito sa Canada. Kaya, para sa akin, worth it at masaya akong nandito ako sa Canada. Bagay na nahihirapan akong gawin sa Pinas. Nape-pressure tayo ng society sa Pinas. Pressure ka magpaganda, pressure ka magpapaputi, pressure magpaputi ng kilikili, pressure magpa-sexy, pressure na mayaman, maraming properties. Dito, tulad kami, kung ayaw namin magkaroon ng properties, wala namang mag pumipigil sa amin kasi ang dami rin naman na wala namang properties at gusto namin ng not stressful life. So, hindi kami bumili talaga ng bahay. Nagnegosyo na lang kami, ganon. So, dito kasi may, parang may choice ka lagi. Nasa sa'yo, kung masipag ka, o hindi ka masipag, okay lang din. <laughs> Ganon. Basta, all I can say is that here, palagi kang may choice. Yun. Kaya, mas magaan sa akin, nandito ako kaysa sa Pinas. Parang kasi sa Pinas, pag nagsara yung kumpanya nyo, you're over, lalo na kung matanda ka na. Kasi hirap nang maghanap ng ibang trabaho. Dito, hindi ka mawawalan ng trabaho. Huwag ka lang mapili. Tapos, pwede ka nang lumipat ng lumipat sa iba pang mga kumpanya, depende sa anong gusto mo talagang trabaho at saka sa rate na gusto mo. So, yun. Yun lang yung ano, dito palaging may choice, palaging may option, palaging Ano, uh, disiplinado pa yung mga tao. Yun. Kaya gusto ko dito. Masaya ako dito. Sana nasagot yung question ng kung masaya ba ako dito o worth it pa sa akin ang mag-Canada.